Ayan. Ayan si Mami. Siya ang nanguha ng mga gulay na yan. Kawawa naman. Buti na lang nandiyan si Toto at si Agustin. May katulong siya ang nagdala. Ayan. Isang sako. 47 kilos. Kita adi to.
To? Ah ka?
Ayan.
Ha? Ah, mga hoy.
Nga nung takadaan. Ayan. Ayan. Ito. Ito po ang pinakamagandang pagkain ng mga taong high blood. Maraming umuorder nito. Yung bumibili nito, yung mga pera. Yung mga mayaman sa baba. Ayan. Ayan. Ayan na. Talbos ng sayote. Ayan. Ilalaga lang yan siya. Or salad. Parang pako. Pero pag ako, hindi ko sinasali to. Ito. Hindi ko to sinasali kasi matukan ko or mabilaukan. Ayan. Malapit na siya matapos. Siguro mga mahigit 10 yung nakuha niyang talbos.
Te naman na.
Wala na doon, be. Wala na sa bukid.
Naman dito pero nahadlok ko sa bitin.
Badlo. Hindi siya natapos mag-harvest kasi nakakita siya ng malaking ahas. Kasing laki ng, ayan, ganyan, ng legs niya. <laughs> Be, kita ka ng sawa? <laughs> Nakita siya ng sawa.
Kaya nauli ko oy kay nahadlok ko ba.
Kawawa naman. Wala pa naman ako. Ba't pala, pag hindi ako kasama, napapakita sa'yo ang ahas, day. <laughs> Ayan.
Ana man to si Jomi, kadaghan naman sila atangi anang bitina diha.
O ba? Dito kayo ng area namin.
Na grabe na.
Ang area po ay nandun, oh. Ayan. Ayan.
Grabe na ang bitina kay mangatang nagtawo.
Ayan. I-zoom ko ha. Ayan. Yan, yung area na yan. Diyan siya nanguha ng sayote. Yan gitna. Yung parting gitna, ayan. Medyo mababa lang siya tingnan pero mataas po yan area. Ayan. Dito sa gitna. Doon siya nanguha. Ayan. May lang na yun. Mayroon na kayong pambili ng bigas. Ayan. Ang kilo nito, napakamura lang. 10 pesos. Pero sayang naman, mas madali pa itong kunin kontra sa ano, ikumpara sa dun sa magkagos ng barbecue stick. Ayan. Hanggang alas 9 lang siya, oh, mayroon na siyang gulay pambenta. Isang sakong sayote. <laughs> Ang sayote po, ang kilo po ng sayote ay 5 pesos lang ang kuha, napakamura. Yan. Pagdating sa lungsod, ang mahal-mahal na ng mga gulay, pero dito, kulang na lang hingin. Yan ang kapait sa aming mga farmers. Masyado kaming ano, pinahirapan ng mga ano, negosyante. Sila lang ang lumulobo kahit sa mais, ganoon din. Yan. Thank you for watching.